Tara, subukan na natin itong location tracker natin kung gumagana talaga. Ilalagay ko ito dito sa loob ng motor or tricycle. At tignan natin kung makikita natin ang location nito. After four minutes. Ayan, nakita na agad natin ang location niya. At accurate ang location na nakalagay dito. Pwede din natin tignan ang direction ng kanyang location. Kitang-kita natin dito sa mapa ang direction papunta doon sa tag. Alam nyo ba na ito ay isang location tracker na kayang mag-trace or mag-locate ng location ng isang bagay o tao kung saan ito magpunta? Pwede natin ito ilagay sa sasakyan, sa bag, sa susi, o kaya naman sa alaga nating pet. Ngayon naman, subukan natin ito ilagay sa bag. After four minutes. Ayan, na-locate na agad natin ang location niya. Then tignan natin ang direction niya. Kitang-kita natin dito sa mapa ang direction papunta doon sa tag. Kung malapit naman ito sa ating cellphone ay pwede natin ito malocate gamit ang beep alarm. Halimbawa, hindi natin mahanap ang ating susi dito sa loob ng bahay, pwede natin ito patunugin tulad nito. Madali na lang natin ito mahanap dahil maririnig natin ang tunog ng device na ito. Huwag kayong mag-alala sa battery nito dahil one year ang battery life nito at pwedeng-pwede ito palitan after one year. Hindi din nito kailangan ng internet connection dahil gumagamit ito ng G P S receiver. Kung wala ka pa nito, siguradong kailangan mo din ito. Ikaw, saan mo kaya ito gagamitin?